May apat na lugar na natukoy na ikinukonsiderang areas of concern kaagad sa magaganap na barangay at SK election sa buwan ng Oktubre dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng iFM Dagupan kay Pangasinan Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas, napag-usapan ito sa naganap na pagpupulong kasama ng mga concerned agencies kagaya ng AFP at ng PNP. Mababang porsyento naman ito anya kung tutusin dahil sa laki at lawak ng lalawigan ng Pangasinan na may mahigit 1,000 barangay at 300. Samantala, natukoy na nasabing mga barangay dahil sa ilang mga insidente na may kinalaman sa eleksyon nitong mga nakalipas. Inihayag ni Attorney Salas na all systems go na din ang Comelec Pangasinan sa magaganap na filing ng Certificates of Candidacy ng mga tatakbo sa halalan sa Oktubre sa barangay dito sa buong lalawigan ng Pangasinan. Kasama na dito sa iFM Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.